I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito dito ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ito yung magiging updated bike check nitong Rigid MTB ni Idol Mark Fandino. So sa mga matagal na sa channel ko, yan. Di ba ang huling nating vlog nung umuulan?
Oo, dito yata.
Diyan doon sa may Sports Hub.
Sports Hub.
Ang topic natin doon sa Tapalodo, no? Tsaka yung before that, nag-bromance tayo, <laughs> bromance ride sa Caliraya sa may Japanese Garden.
Oo. Sa ano, sa Caliraya. <laughs> Oo.
<laughs> So ngayon, ito pa rin yung nasa ano, 'di ba? Yung nasa Caliraya, yung Marcus, no?
Caliraya dati. Oo.
So, i-check natin ngayon yung updates dito sa Rigid MTB niya na Marcus, no? Kasi may mga pinalitan nga.
Oo, meron naman.
Yan, kaya mag-start na tayo. So, Idol Mark, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ano yung mga parts na na-upgrade mo dito sa Rigid MTB mo?
Dito sir, nagpalagay ako dito ng ano, ng 48 teeth at saka ano na
Ah, lumaki na. Oo nga, dati kasi maliit yan eh. No?
42. 42 ti dati, 32, tsaka ayun yung dating 2040.
Mm. Mm.
Ang napalitan lang dito sir yung ano, yung 40, naging ano na siya 48 T tsaka 36.
Mm. Mm. At
Ayun sir, yun yung ano, yung halos lahat naman ng ano dito. Ayun pa rin yung pyesa na ano, yung mga Alivio tsaka ayun, XT.
mm.
Nga lang itong gulong, hiniram ko muna doon sa isang bike na ano, na Mosso kasi pudpud na rin yung maxi cycle na gamit nito eh.
Sa yung Mosso. Oo nga, no? Bali 480 yung chainring mo, tapos 29er.
Mm.
Eh di mamaw ka pala bumakjak niyan, no? Kasi ako, pag ganyan kasi sa Mountain Peak ko dati, na Everest, ang ginawa ko lang chainring, no, 44 eh.
44.
Mm.
Mm.
Pero to napapadyakan mo ng 48, no?
Kaya naman kahit pa paano sir.
Kayang-kaya, no? Sana all mamaw.
Hindi naman.
<laughs> Eh, kasi doon sa ano, sa truss ko na 29er, kaya ko lang naman nagawang 48 yun kasi magaan.
<laughs> Mm.
Yung Mountain Peak ko kasi mabigat. Ito na aluminum, ito kasi aluminum, no. Kaya yung dati ko 40 44 lang. Pero ikaw, nice.
Kahit pa paano naman na kukuha sa sakit.
<laughs>
Tsaka minsan ano to, madalas pinangahanap buhay ko din.
Oo nga, no.
Di ba sabi mo nag-ano ka ng di-deliver ng kape ba yun?
Nagbebenta ng kape.
Oo. Kasi kita ko doon sa tinanggal mo lang yung carrier, no?
Itong lagay ng carrier ko.
Ibig sabihin, nagtitraining ka na, kumikita ka pa, no?
Kumikita pa.
Sana all.
Yan ang sinasabi ng mga taga-amin eh.
<laughs> Oo. Weight training, no?
May training ako.
Kasi mabigat yun eh. Ilang kilong kape na dinideliver, ano, kinakarga mo dito sa bike mo?
Minsan ano, mga 3 thermos tapos 4 na thermos. Tapos may tinapay pa ako at mga cups. So mga hihigit sa 20 yun.
Ha? Mahigit 20 kilos?
Tansya ko lang.
Kaya nakita ko sa katawan mo, laki ng pinayat mo, no? Laki ninipis mo dito sa upper body, no? <laughs> Sumeksi ka na eh.
<chuckles> Buti nga ano, nung habang nabiyaya ko, hindi pa ako uminom ng tubig.
<laughs>
Parang kumbaga nakatagal din ako kahit papaano sa ano, habang nagbabike na hindi nagtutubig.
Ibig sabihin, di ka nag-almusal, di ka nagtubig.
Nag-almusal lang ako konti, pero yung tubig, natiis ko naman hanggang makarating ako dito ng Vermosa.
Ah. Oo, kasi si Idol galing pa tong Alaminos eh. Ang layo-layo mo dito, no?
Mga 70 plus.
70 kilometers.
Mahigit.
<laughs> Eh di 140 balikan, no?
Oo.
Nag-long ride na rin eh, no?
<chuckles> Long ride na. <chuckles>
Ayun. Ano pala, saan mo pala na updated? Saan mo na pala na ibiyahe na to?
Doon sa Caliraya, nung una tayong ano, nagbiyahe, nakita. At ayun din na one time nag-ano rin ako nagkaliraya uli eh. Kaya lang na-aksidente ako.
Ay, naaksidente ka rin? Parang sa akin.
Nakagulong ako ng aso.
Ah, so yung pababa.
Ano, nandun ako sa lake, magbibideo sana, kaso nasa harapan ko na yung aso eh.
Ah, may biglang tumuwid.
Oo, natumba ako. Pero awa naman, gasgas lang yung naano sa akin.
Ah, gasgas lang eh.
Yung konting bugbog lang yung natamo ko.
Ah, eh, saan pa lugar na ibiyahe ito?
Yung madalas, sa amin lang, pag yung nagtitinda ako ng kape.
Baka naman dumada ka doon sa dati mong niruruta na ano, yung sobrang tatarik na ahon.
May mga ahon din doon na dinadaanan ako. Gawa ano, may mga customers din ako doon.
Tapos may 20 kilos ka pa karga, ano? <laughs>
Yun lang, oo. Lalo yung bagong umpisa ko ng pagtitinda, yun. Pupuntahan ko sila, aalukin kung gusto ng kape, tinapay. Ayun, yun na yung ginagawa ko.
Yun nga, no? Ito nga yung general background sa kanyang updated na rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Ito pa rin yung kanyang frame, no? Marcus MC102 na XC Hardtail mountain bike frame, aluminum 6061, pang 29er. Then ang size nito size 16.5.
Nakalimutan ko na kung medium ba to o small.
Parang ano eh, di ba pag 16 na eh, medium na sa atin.
Oh, sa iba. Oh.
Minsan ano, yung 17, ano eh, yun na yung medium.
Small.
Pero, so ayun, 16.5 medium.
Yan, medium, no? Tapos, tapered, no? Tapered yung head tube. Tapos sa cable routing sa FD tsaka sa RD internal, external sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang MTB rigid fork. Ito ba yung galing sa ano? Ah, ito ba yung dati pa?
Ay, yung stealth black na M6, Mosso.
Yun, Mosso M6, no, na Aero MTB rigid fork na aluminum 7005. Universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube na to, straight or non-tapered. So naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng kanyang Marcus MC102. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount din naman yan is spokes mount. Next naman sa cockpit, ito yung kanyang handlebar, no? Stock ng Marcus, no? Pero pansin ko parang kumipot.
Ano siya, naging 640 mm yung haba, sir.
Yung 640 kumipot, no?
Oo.
Mas makipot na kaysa doon sa dati.
Pero baka sa susunod, ano yun, gawin ko siya yung 580 nung gaya ko sa inyo.
Ayun sa ano ko, sa MCD ko, no?
Kasi parang mas komportable siyang ano, gamitin na ano yung mas maiksi.
Then ano nga, no, straight mic coating back sweep, 31.8 mm ang diameter. Then next naman, ano nga ulit yung grips mo? ESI pala, no?
ESI.
Yun, ESI na Yami. Yami ESI.
Bugbog na nga.
Ay, ito yung hindi, sa semplang yata siguro to, yun, no?
Sempla tsaka ano eh, sinasandal sa mga pader.
Pader.
<laughs>
Oo. Next naman, ito kanyang stem. Ito yung ITM XX7 na aluminum. Ano nga ulit yung haba nito?
80.
80. Tapos yung
Parang rise niya ay positive 7.
positive 7.
Wala kasi siyang ano eh.
Naka 7 degree angle, no?
Oo.
Then next naman, ito kanyang headset, Nico. Seal bearings, no? O ball bearings pa rin?
Siguro ball bearings pa rin siya eh.
Ball bearing, yan pa rin yung stock, yan pa rin yung stock pa rin, di ba?
O, stock pa rin siya eh. Na volcano ano siya na cap.
Yan. Volcano cap. Yan, ito yung kanyang tapered headset, no? So next naman sa kanyang seat clamp, ito yung Mosso na aluminum, quick release type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post naman niya, Labici Aprio na 400, no?
400.
400 mm ang haba, 31.6 mm ang taba, na setback na may single ball clamping system. Yung saddle niya, stock pa rin ng Marcus, no? Na walang butas sa gitna. Malambot and flexible, steel railings.
Parang ano, may brand ng Velo to eh.
Ayan, no?
Pero more on ano siya eh, Marcus yung ano.
Marcus na, eh, no? So, ano yung updated feel mo dito sa saddle mo ngayon?
Ayos naman siyang gamitin kahit wala siyang butas. Komportable.
Comfort.
Kumbaga, habang nasa biyahe lang, siguro adjust-adjust ka na rin sa pag-upo mo. Para kumbaga, hindi ka rin makaramdam ng Sakit sa ano, sa puwet.
Sa puwet. Yan yung feedback niya dito, no?
Yun lang.
So next naman sa kanyang drivetrain. Yun nga, ano to, paras kami ng ano, no?
Setup.
Setup. Pero sa'yo naman 3 by.
3 by naman, sir.
Yan, 3 by. So may makikita kayo na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yung kanyang shifters, Shimano Alivio. Yan, Shimano Alivio na M3100. Yan, na 3x9 speed.
M3100 series, sir.
So next naman itong kanyang Yami na MTB crank. Ito yung Deore XT. Ano nga ulit yung Deore XT na to? Nakalimutan ko na yung version nito eh. Ayan.
M780.
Ayan, M780 na 175 mm ang crank arm.
Yan.
Ano to? 96 ba to?
Ano yan, sir?
Ito, 104 pala.
104, 104 64.
Ayun, 104, ano, pang 3 by kasi nga pala, no?
Pang 3 by, oh.
1,
Mas madaling hanapin yung mga ano niyan eh, yung mga plato niyan eh.
yung plato na replacement. 48, 36, 20, 24 na to, 24.
36, 24.
Dati kasi 26, no? Ito kasi yung SGX na chainring.
Yung galing pa sa iyo, sir eh.
Itong dalawa, SGX din.
SGX din.
Ayun, itong puti SGX din.
Ano yan eh, ano ba to? Aluminum na ano to eh, na 36, nakalimutan ko yung brand niya eh.
Ito aluminum. Ito aluminum to.
Ito, yung Pro Wheel yun, Pro Wheel.
Pro Wheel to. Ayan, nakita ko. Ito yung SGX, ito yung Pro Wheel. Ito,
Eh, original na XT na, ano, na granny ring, na 24.
ayun, granny ring. Na 2040.
Yeah.
Yung FD mo pala, anong Shimano to?
Ito yung sir, yung galing sa ano, M590 kung ano na group set, yung sa Moso ko.
Shimano Deore M590.
Eh, inilipat ko dito kasi maluwang yung ano eh, mahaba yung chain stay niya eh.
Hindi naman na ano, hindi naman na tatama.
Hindi naman nasabit. Kasi kung ilalagay ko yan doon sa Moso ko, eh, ano siya, tatama siya eh.
Tatama. Ayun nga. Itong FD niya, low clamp na bottom pull or bottom swing. So next naman yung kanyang pedals. Ano pala yung pedals mo, idol?
Ano lang sir, yung normal na pedal yun.
Nakalimutan ko na yung... Ito pa rin ba yung gamit mo dati?
Iba na sir eh. Nakalimutan ko yung brand eh. Pero ano lang siya, yung common na brand lang.
Seal bearing naman to. Ayan, seal bearing, no.
Silver naman.
Next naman, yung kanyang chain. Shimano, ano nga ulit to? HGC, ano to? HG63?
63.
Tama, no?
Ayun.
HG63, 9 speed. Yung kanyang MTB cassette sprocket, yan nakalagay dito, Shimano HG 201 na 9 speed.
Kaya pang 9 speed. 21, Pang Altus.
Ito naman kanyang RD na pang MTB, Shimano Alivio M3100 na 9 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang MTB. So next naman sa kanyang Wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ito yung galing sa Moso, no?
Yes, sir, yung ano lang, yung gulong lang.
Ah, yung gulong nga lang. Yung Vittoria Mezcal na 29 by 2.25 na foldable, tubeless ready, no?
Tubeless ready.
And yung rims naman niya, Sagmit Evo 3 na aluminum double wall 32 holes. Yung spokes and nipples mo nung ay ano, brand ito?
Ito yung DT Swiss na racing type.
Uy, sosyalin.
Oo.
DT Swiss.
Medyo nakaipon-ipon lang ng konti.
Oo. Itong ano pala, yung hubs mo.
Arc Hubs.
Ha?
Arc Hubs na ano siya eh.
M, ano to eh?
MT-009.
MT-009 na, ano to? ARC.
ARC. Oo.
Ayun.
Arc Hubs na ano.
Ay, ilan nga pala poles ito? Nakalimutan ko na eh.
Parang nasa 4 yung ano niya, poles niya. Medyo
Plain poles. Kasi yung iba kasi may ngipin pa eh.
maingay ng konti.
Tigtatalong ngipin.
Pero may ingay siya ng konti.
Ayun. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Paikutin natin.
Sige, sir.
Kaya sa pedal. Yan. Yan lang yan yung tunog ng ARC 00MT 009 MTB hubs kapag naka-free wheel. Dahil sa lang sa kanyang brake set. Yan, Shimano Deore. Anong model ito?
Ano yan, sir? Yung M596.
Shimano Deore M.
Oh, sir.
Yan.
Ah, yan. M596 yung ano niya dito.
Yan, Shimano Deore M596 na hydraulic brakes and dual piston.
Basta,
So, lasa lang sa kanyang rotors. Ano to? RT ano to?
RT56.
Yun, Shimano RT56 na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, Idol Mark, magkano pala yung total cost nito ngayon?
Parang nasa higit 50,000 na rin ngayon.
Over 50,000, no? Ayan guys, ito nga yung updated na Marcus MC102 Rigid MTB ni Idol Mark Fandino. Yan guys, no, na-check na natin itong Marcus MC102 Rigid MTB ni Idol Mark Fandino. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging Rigid MTB, blah, <laughs> i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka.
Ayun na, shoutout sa mga nakakilala sa akin. And shoutout din sa girlfriend ko. Ayun, salamat sa pagpayag.
Ayun, kayo pa rin, ano? Ilang games na ba kayo?
Ano na, 4 years na kami mahigit.
Sana all. <laughs> Yan, so salamat sa pag-check ng MTB mo, no? So galing pa yung Alaminos eh, no? <laughs> Layo. <laughs> Yan, so before na ma-end yung video, ayan, ang gamit kong camera ngayon, DJI Osmo Action 5. Ang masasabi ko lang, malayong malayo sa GoPro kasi yung GoPro ko, ang daling ma-overheat, ang daling maubos ang battery life, ang tagal pa ma-charge.
Parang gusto ko yan, no?
<laughs> Pero itong gamit ko na DJI, ang tagal ng battery.
Yung DJ.
Yan. Tuloy-tuloy yung video ko eh, na hindi di naman gaano mainit, okay pa rin, nahawakan ko pa. At saka Mabilis pa charge.
Ayan. <laughs> Parang gusto ko yun.
Ayun.
<laughs>
Kaya sa mga bibili, GoPro versus ano, DJI, doon ako sa <laughs> DJI. Insta360 mahal, di ko kaya 'yon.
Oh, pero sayang.
<laughs> Mahal eh. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.